Gawa tayo kanta, guys. Gagawa tayo kanta. Pakinggan nyo to. Unreleased, par.
Game, game. Para sa babaeng gusto ko at pinapangarap ko.
Para sa iyan.
Magkikita rin tayo sa takdang panahon.
Aray ko, ang sakit.
Ay, blue chinita. Chinitang morena. Game.
Chinitang morena, no?
Sa una kong tingin agad mo kong nabighani. Kakaibang babae sumulyap sa aking ngiti. Pangarap kong babae nasa lubong ko na nga. Sa una kong tingin ako'y namanghat na bigla. Sobrang ganda, mukhang kakaiba, din pumorma. Ganyang babae ang gusto kong makasama. Pag ito napasa ay magbabago yung takbo ng buhay ko, mapiligro. Kailangan lang maging maayos at seryoso. Madadali rin kita sa mga gusto kong proseso. Pangako sa sarili, ikaw lamang yung gustong binibini. Sana mapahayag mo yung aking mga sinasabi. Kasi pag ikaw na pa sa akin, pangako hindi magsisisi. Kasi ikaw ang pinakagusto kong babae. Sana bandang huli, akin pa rin itong masabi yung nararamdaman ko para sa iyong sarili. Kasi ikaw lang talaga yung gustong binibini. Gagawin ko lahat ng aking mga sinasabi. Tutuparin ko muna yung pangako sa aking sarili. Para pag ako na ang kumita na malaki ang pera, ipapahayag ko yung gusto ko na sistema. Liligaw araw-araw o aking pinapatasya. Ipaparamdam ko sa'yo paano maging prinsesa. Pupunuin na sa'yo puso mo na magkasama. Kasi ikaw lang talaga gusto ko masama ko sa kama. Sana Panginoon kapag natupad ko aking ambisyon, sana sa tamang panahon sa akin pa siya nakatuon. Yung babaeng gusto ko makasama habang panahon. Kaya nagsisipag dahil sa binigay na pagkakataon. Sana G, matapos ko na yung aking ambisyon. At sana makasama ko siya sa takdang panahon. Waiting for someone.
Aray ko. Aray ko. Ayun na par, para sa yan, idol. Texas.